Si Onyok Velasco ay isang retiradong boksingero mula sa Pilipinas na pinanganak noong ikados ng Nobyembre nineteen seventy-four sa Bago City, Negros Occidental. Siya ay kapatid ni Roel Velasco, isang light flyweight na boksingero na nanalo ng bronze medal noong nineteen ninety-two Summer Olympics sa Barcelona. Nagsimula si Onyok sa pagboboksing noong kanyang kabataan at siya ay tinuruan ng kanyang ama. Sa kanyang pagkabata, nagtagumpay si Onyok sa maraming mga local at national na paligsahan sa boxing. Siya ay naging kampiyon sa labing isang magkakasunod na taon sa bantamweight division ng Western Visayas Regional Athletic Association. Ipinakita rin niya ang kanyang kakayahan sa pagsabak sa mga palarong pang-sports sa iba't ibang bahagi ng bansa. Nakamit ni Onyok ang kanyang pinakamalaking tagumpay sa boxing noong nineteen ninety-four nang magwagi siya ng gintong medalya sa Light Flyweight Division sa Asian Games na ginanap sa Hiroshima, Japan. Noong nineteen ninety-five, nagpakita rin siya ng magandang performance sa Southeast Asian Games kung saan siya ay nagkampiyon sa Light Flyweight Division. Ngunit ang pinakamalaking pagsubok sa kanyang karera ay naganap sa nineteen ninety-six Atlanta Olympics. Kasama ang kanyang kapatid, siya ay nagpakita ng magandang laban sa boxing. Naging isang inspirasyon siya sa buong bansa dahil sa kanyang pagiging determinado at masigasig na ipinakita sa kanyang mga laban. Matapos ang kanyang tagumpay sa boxing, nagpatuloy si Onyok sa kanyang karera bilang isang coach at boxing commentator. Siya ay nagturo ng boxing sa kanyang alma mater, ang University of Saint Benilde La Salle sa Bacolod City. Ngayon, siya ay mas aktibo sa kanyang negosyo at nagbibigay ng serbisyo sa komunidad sa kanyang mga lugar na tinitirhan. Nakamit ni Onyok Velasco ang ilang mga tagumpay sa boxing para sa Pilipinas. Kabilang ang gintong medalya sa Asian Games noong nineteen ninety-four, nanalo siya ng gintong medalya sa Light Flyweight Division sa Asian Games sa Hiroshima, Japan. Kampiyon sa Southeast Asian Games noong nineteen ninety-five, kung saan nagkampiyon siya sa Light Flyweight Division sa Southeast Asian Games na ginanap sa Chiang Mai, Thailand. Kinatawan ng Pilipinas sa Olympics. Kasama ang kanyang kapatid, siya ay nagrepresenta sa Pilipinas sa boxing sa nineteen ninety-six Atlanta Olympics. Kahit hindi siya nakamit ng medalya, nagpakita siya ng magandang performance sa kanyang mga laban. Bukod sa kanyang mga tagumpay sa boxing, naging aktibo rin si Onyok sa pagtuturo ng boxing sa kanyang alma mater. Siya rin ay nagsilbing boxing commentator sa ilang mga paligsahan sa boxing at nagtulong sa pagpopromote ng boxing sa Pilipinas. Si Onyok ay nagpakita ng matinding determinasyon at disiplina sa kanyang pagsasanay sa boxing. Ito ang nagbigay sa kanya ng lakas ng loob na makamit ang kanyang mga pangarap. Lumaki siya sa isang mahirap na pamilya, ngunit hindi ito naging hadlang upang maabot niya ang tagumpay sa kanyang larangan. Sa halip, ginamit niya ang kanyang kahirapan bilang inspirasyon upang magtrabaho ng mas matyaga at magsumikap.
upang makamit ang kanyang mga pangarap. Kahit na nakamit ni Onyok ang tagumpay sa boxing, hindi niya pinabayaan ang kanyang pag-aaral. Nanatili siyang nakatuon sa kanyang edukasyon dahil alam niya na ito ang susi sa mas magandang kinabukasan. Si Onyok ay nagpakita ng matatag na paninindigan sa gitna ng mga pagsubok sa kanyang buhay. Hindi siya sumuko sa kanyang mga pangarap kahit na nanggaling siya sa isang mahirap na pamilya at kahit na may pagkakataon na nakaranas siya ng pagkatalo. Bukod sa larangan ng sports, naging bahagi din si Onyok ng ilang mga pelikula noon at mga palabas sa telebisyon bilang isang komedyante. Hindi na ngayon aktibo sa larangan ng pagboboxing si Onyok at wala na siyang gaanong natatanggap na pera mula sa mga produkto na dati nitong inendorso. Hindi na rin siya aktibo sa telebisyon at matagal ng panahon na ang lumipas mula nang huli itong lumabas sa isang pelikula at palabas. Matapos ang makasaysayang pagsungkit ni Hidilyn Diaz ng unang gintong medalya ng Pilipinas mula sa Olympics, makalipas ang siyamnapu't pitong taon, hindi lamang mga papuri at pagbati ang bumuhos para sa gold medalist kundi pati na rin ang milyong-milyong incentives mula sa pamahalaan at mga pribadong sektor. Kasabay naman ito, muli ring lumutang ang issue hinggil sa two point five milyong incentives ni Olympic silver medalist Onyok Velasco. Matatanda ang winakasan ni Mansueto, Onyok Velasco ang animnapu't apat na taong tagtuyot ng Pilipinas sa medalya matapos niyang masungkit ang silver medal sa larangan ng boxing sa nineteen ninety-six Atlanta Olympics. Ayon kay Onyok, hindi umano niya inakala na hanggang picture lang pala ang sinasabing dalawa't kalahating milyong pisong ibibigay sa kanya. Sa ilalim ng Republic Act ninety sixty-four o National Athletes, Coaches and Trainers Benefits and Incentives Act of two thousand one, nakatakdang makatanggap ng two point five million pesos cash incentives ang mga Olympic silver medalist tulad ni Onyok. Gayunpaman, lumipas na ang maraming taon ay nanatiling napako ang incentives ng pamahalaan. Ayon kay Onyok, ang natanggap lamang niya ay ang twenty thousand pesos mula sa dating acting Senate President Ernest Maceda, seven hundred fifty thousand pesos mula sa Philippine Sports Commission, bahay, lupa at sasakyan mula sa pribadong sektor. Ayon naman kay Senador Sonny Angara sa naturang ulat, lumipas na ang panahon ng kanyang pagkapanalo bago maisabatas ang Republic Act ninety sixty-four kung kaya kalahati na lamang matatanggap ni Onyok. Dagdag pa ng senador, five hundred thousand pesos na lamang ang utang ng gobyerno sa kanya ngunit lumipas na ang tatlong taong deadline para makuha ang cash incentives.
Makalipas ang ilang taon mula nang maiuwi ang silver medal, pinili ni Onyok na iwanan ang mundo ng boxing at sa halip ay pasukin ang industriya ng entertainment. Sa isang interview kamakailan lamang ng post-game ng A B S C B N News Sports Podcast, ibinahagi ni Filipino Taekwondo icon Monsour del Rosario ang nagtulak kay Onyok para lisanin ang boxing. Para kay Onyok, ayon kay Del Rosario, mas malaki ang natatanggap niyang twenty thousand pesos sa bawat batok na kanyang natatamo sa mga palabas na ginagampanan niya. Mas mabubuhay aniya niya ang kanyang pamilya sa pag-artista. Subalit hindi din ganoon kadami ang kanyang nagiging shows ngayon at hindi nag-boom ang kanyang YouTube channel. Samantala, taong twenty twenty-one naman nang ipatawag siya sa Malacanang at iginawad sa kanya ng palasyo ang isang pagkilala at karagdagang five hundred thousand pesos mula sa Office of the President matapos lumabas ang kanyang revelasyon sa pabuyang ipinangako na napako sa kanya. Tumugon din ang kumpanyang Chooks to Go sa parehong taon at binigyan nila ng sariling Chooks to Go store si Velasco at karagdagang one hundred thousand pesos bilang pagkilala sa kontribusyon niya sa larangan ng boxing. Ito ang kasalukuyang negosyong patuloy na pinapatakbo ni Velasco mula sa kanyang incentives.
Ну, американцы избалованы профессиональным боксом, они к любительскому относятся как э, некто, нечто второсортному. Итак, первый раунд позади.